Bingkay! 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 Oh my God. Yun ito yung mga itik ko, mga kaibigan ko. Oh. Diba? So si Bingkay, hindi ko pa nakita. Ewan ko kung saan siya nilagay ngayon. Bing! Bingkay! Asa Bingkay, Loy? Ah, Bingkay? Punta natin si Bingkay. Seryoso yung mga kaibigan natin itik karon. Oh. Si Linda, si Maria, at si Segundina. Si Berting. Berting, kumusta dyan, Bert? Aha! <laughs> Guys, nakita na ako ni Bingkay. Siya una nakakita sa akin. Yo. Bingkay! Ah, bitabi po. Yo. Ayun mga kaibigan ko si Bingkay. Bing, kumusta dito ah? Nabusog ka na ba? Oh my God. Ayan yung alaga ko mga kaibigan ko. Sobrang happy niya. Halika nga dito, Bing. <laughs> Bing, halika nga dito, Bing. <laughs> Ayan oh. Umaarte ta, oh, di ba? Tumatalin talaga siya mga kaibigan ko pag magkita kami, oh. Sige nga, Bing. Isa pa nga, Bing. <laughs> Bing. Hali, Bing. <laughs> Gwapa lagi ka, Bing. <laughs> Magkakasundo na kayo ni Bingkay at ni Wayway? Ha? Ah! <laughs> Dali! Ah! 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 Ayun si Bingkay mga kaibigan ko. Tuwang-tuwa na naman siya. Uy! Hi, Bing! Kumusta si Bingkay today? Ay! <laughs> Oh, mandila kasi si Bingbing, oy! Ay! <laughs> Oh, talent ka si Bingbing B? Ay! Da, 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 da. Bing. Isang talon nga dyan, Bing. Bing. <laughs> Oh, kasi gwapa nga kambing. Si Bingkay. Na si Bingkay mga kaibigan ko, oh. Sobrang happy niya. Kasi nga, pinuntahan ko siya dito. <laughs> Ah, nakikiliti ako, Bingkay, oy. Ala, ina ni Bingkay. <laughs> Nandidila kasi si Bingkay, mga kaibigan ko, oy. <laughs> Namiss mo ba ako, Bing? <laughs> Ayun, mga kaibigan ko, si Bingkay. Oh my God. Da, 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 da.